Mula noong sinaunang panahon, isang misteryo ang bumabalot sa kwento ni Apostol Juan. Di tulad ng ibang mga alagad ni Jesus na napaharap sa kalunos-lunos na kamatayan, waring nakatakas si Juan sa kapalarang iyon. Pero anong nangyari sa kanya? Namatay ba talaga si John tulad ng ibang tao? O may itinatago bang mas malalim ang kanyang kwento, isang bagay na sumasalungat sa mismong kalikasan ng kamatayan? Ang Bibliya ay nagbibigay sa atin ng mga mahiwagang pahiwatig at ang mga talaan ng kasaysayan ay nagpapataas lamang ng mga pagdududa. Maaaring si Jesus mismo ay nagpahiwatig na si Juan ay maaaring hindi makaranas ng kamatayan? Sa video na ito, babalik tayo sa mga panahon ng Biblia at tuklasin ang katotohanan sa likod ng alamat ng apostol na maaaring nabubuhay pa ngayon. Si Juan ay hindi basta-bastang alagad. Siya ay ang minamahal na alagad, ang isa na nasa tabi ni Jesus sa pinakamahalagang sandali. Siya ang nagpatong ng kanyang ulo sa dibdib ng guro sa huling hapunan, nakikinig sa tibok ng puso ng nagdadala ng tadhana ng sangkatauhan. Nasaksihan niya ang hindi mailarawang mga himala, nakita ang banal na kaluwalhatian sa bundok ng pagbabagong anyo at tumayo sa paanan ng krus nang tumakas ang lahat. Kay Juan na ipinagkatiwala ni Jesus ang kanyang sariling ina, si Maria. Ngunit sa lahat ng hindi kapani-paniwalang mga bagay na kanyang naranasan, marahil ang pinakadakilang misteryo sa kanyang buhay ay hindi kung ano ang kanyang ginawa, ngunit kung ano ang maaaring nangyari sa kanya pagkatapos. Sa Ebanghelyo ni Juan, mayroong isang misteryosong sipi na ikinaintriga ng maraming iskolar. Minsan pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, nakipag-usap si Jesus kina Pedro at Juan. Sinabi ni Jesus kay Pedro na haharapin niya ang isang mahirap na kamatayan. Ngunit nang tanungin ni Pedro ang tungkol sa kapalaran ni Juan, sumagot si Jesus, "Kung nais kong manatili siya hanggang sa ako ay pumarito, ano ang sa iyo?" Juan twenty-one twenty-two.
Ang mga mahiwagang salitang ito ay nagpasiklab ng apoy ng kuryosidad na hindi kailanman nawala. Ano ang ibig sabihin ni Jesus? Iba kaya ang naging kapalaran ni Juan sa ibang mga apostol? Nakatadhana ba siyang hindi mamatay hanggang sa bumalik si Kristo? Hindi tulad ng ibang mga disipulo, si Juan ay hindi namatay bilang martir. Si Pedro ay ipinako sa krus ng patiwarik. Si Tiago ay pinugutan ng ulo. Namatay si Tomas na tinusok ng mga sibat. Ngunit si John, nakaligtas siya sa lahat ng ito. Sinasabi ng mga sinaunang salaysay na siya ay itinapon sa isang kaldero ng kumukulong mantika ni Emperador Domitian, ngunit lumabas na hindi nasaktan ng walang kahit isang pinsala. Ang himalang ito ay labis na natakot sa mga autoridad ng Roma kung kaya't nagpasya silang ipatapon siya sa isla ng Patmos, kung saan nagkaroon siya ng mga pangitain na nagbunga ng aklat ng Apokalipsis. Paano makakaligtas ang isang tao sa gayong kalupitan? Hindi kaya ang kamay ng Diyos na nagpoprotekta sa kanya para sa mas malaking layo? Sa Patmos, nagkaroon si Juan ng mga pambihirang pangitain tungkol sa mga huling panahon. Nakita niya ang pagbukas ng langit, pagbaba ng mga anghel at ang huling labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Ngunit ang mas nakakaintriga ay na digaya nina Pablo, Pedro at iba pang apostol, hindi itinala ng Biblia ang kaniyang kamatayan. Si Juan ay nawawala lang sa biblikal na salaysay. Namatay ba siya ng tahimik, malayo sa mata ng kasaysayan o hindi pa tapos ang kanyang misyon? Ang ilan ay naniniwala na si Juan ay kinuha tulad ni Elias at na siya ay babalik sa takdang panahon. Sa loob ng maraming siglo, ang kwentong ito ay nagbunga ng mga kamangha-manghang teorya. Sinasabi ng ilang tradisyon na si Juan ay hindi kailanman namatay, ngunit binago sa ilang paraan. Ang iba ay naniniwala na siya ay nasa isang tagong lugar, naghihintay sa pagbabalik ni Kristo. Iminumungkahi ng ilan na siya ay nabubuhay ng lihim na hindi napapansin sa loob ng maraming siglo. Bagamat ito ay maaaring parang isang bagay mula sa isang kathang-isip na kwento, ang katotohanan na si John ay nakaligtas sa isang pagbitay at nawala sa kasaysayan ay patuloy na nagpapasigla sa misteryong.
Ang ilang mga tradisyon ay nagsasabi na si Juan ay namatay sa Efeso sa isang katandaan, ngunit walang konkretong ebidensya para dito. May mga ulat na natagpuan na ang kanyang libingan, ngunit hindi pa nakumpirma na naroroon nga siya. Ang ilang mga alamat ay nagsasabi na ang kanyang katawan ay nawala lamang, na nag-iiwan ng mga pagdududa tungkol sa kanyang tunay na kapalaran. Natupad kaya ni Juan ang isang espesyal na misyon na iiba sa iba? Sa pahayag, inilarawan ni Juan ang dalawang saksi na magpapakita bago ang katapusan ng panahon. Ang ilan ay naniniwala na si Juan ay maaaring isa sa kanila na bumalik upang tuparin ang isang huling misyon bago bumalik si Kristo. Kung talagang hindi siya namatay, makatuwiran na ang kanyang presensya ay maiugnay sa mga huling kaganapan ng sangkatauhan. Talaga bang ibig sabihin ni Jesus na si Juan ay hindi mamamatay o ang kanyang mga salita ay napagkakamalan? Naniniwala ang ilang iskolar na sinasabi lamang ni Jesus na ang kapalaran ni Juan ay hindi bagay ni Pedro. Ngunit bakit ang talumpating ito ay nakabuo ng napakaraming haka-haka? May higit pa kaya sa mga salita ni Kristo na hindi pa natin naiintindihan? Isipin mo sandali na naglalakad pa rin si John sa gitna namin. Ano ang magiging buhay ng isang dalawang libong taong gulang na lalaki ngayon? May natatagong pagkatao, kaya siya naghihintay ng tamang sandali para ihayag ang sarili. O nagawa na ba ang kanyang misyon at ang kanyang kwento ay nawala na lang sa paglipas ng panahon? Ang katotohanan ay ang kanyang kamatayan ay hindi kailanman nakumpirma at ang kanyang kwento ay patuloy na nakakaintriga sa milyon-milyong tao. At ikaw, ano sa tingin mo? Namatay ba si John o buhay pa siya? Isulat ang iyong opinyon sa mga komento at ibahagi ang video na ito upang mas maraming tao ang matuto tungkol sa kamangha-manghang kwentong ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell para sa higit pang mga misteryo sa Bibliya.